Po nila.
Pangarap mo? Ha?
Maging vlogger po. Para maging katulad niyo ni Boss Redick.
Alam mo anong gagawin ko sa'yo? Tatali kita dyan.
Huwag naman po.
Ha?
Nandito lang po para magtrabaho.
Alam mo, dapat umuwi ka na eh. Gusto mo maging vlogger, ha? Gawin mo lang yan. Maging mabuting ehemplo ka para sa mga viewers mo. Si Mang Ben, supportahan niyo to si Mang Ben, ha? Naniniwala ako sa'yo. Kaya-kaya mo yan. O, apir tayo.
Salamat po, Boss Kalabaw. Kuya.
Tama yan.
Kamusta mga kaibigan? Ako si Ben, kapatid ni Bullet. Gamitin ko yung oras na to para magpasalamat sa mga nag-follow sa page ko na, at lalong-lalo sa kapatid ko si Bullet na gumawa ng page ko. Bali, ang kwento ko po kasi is galing ako sa Capiz. Kapatid ko si Bullet, kuya niya po ako. Kinuha po ako ni Bullet para magtrabaho kay Boss Redick na mataas yung sweldo. Kaya kinuha ko na po itong pagkakataon na to. Pangarap ko rin maging vlogger para yumaman katulad ni Boss Redick. Mga tulad po nila.
Pangarap mo? Ha?
Maging vlogger po para maging katulad niyo ni Boss Redick.
Taga saan ka?
Sa probinsya po ng Capiz.
Capiz.
Opo.
<laughs> Capiz.
Opo.
Eh, di ba dun sa inyo nakakatakot dun? Ha?
Hindi naman po.
Anong hindi?
Masasarap po yung mga pagkain doon.
Masarap?
Marami din pong magagandang tanawin.
Masarap?
Opo.
Seryoso ka?
Opo.
Anong ginagawa mo dito? Pala. Ha? Nagbibideo ka? Sa itong video na to?
Opo. Pangarap ko pong maging vlog.
Nagbibideo ka? Pangarap mo maging vlogger?
Opo.
Pangarap maging vlogger?
Opo.
Teka lang ha. Ikaw ha. Bukas, pag di pa kita nakita, pag nakita pa kita dito bukas, ha? Alam mo kung anong gagawin ko sa'yo? Tatali kita dyan.
Huwag naman po.
Ha?
Nandito lang po para magtrabaho.
Alam mo, dapat umuwi ka na eh. Kasi wala kang mapapala dito. Tingnan mo, yung magulang mo, nandun pa rin, nagtatanim. Tulungan mo na lang kaya yung magulang mo. Total, wala ka namang magandang ginagawa dito eh.
Grabe naman po kayo sa akin.
Anong grabe? Ha? Bakit? Totoo naman sinasabi ko ah. Kung gusto mo maging vlogger, ha? Gawin mo lang yan. Maging mabuting ehemplo ka para sa mga viewers mo. Ilan na followers mo? 1,000? Padamihin mo pa sila. Magkwento ka ng mga nangyari mo, magkwento mo lahat ng mga nangyaring masasakit sa'yo.
Nagpapasalamat nga po ako sa mga followers. Ba't parang kanina po
Para ma-realize nila na,
parang ayaw niyo po ako maging vlogger?
ha?
Ba't kanina po ayaw niyo po ako maging vlogger?
Hindi. Huwag mo pansinin yun. Hindi ako yun. Hindi ako yun.
Pinapauwi niyo pa po ako sa probinsya.
Hindi kita pinapauwi. Sabi ko, di ba galing kayong probinsya?
Opo.
Dala mo yung mga magulang mo dito. Pasyal mo sila dito sa village. Yan, dyan. Pupuntahin mo sila dito. Ayan, nanay nyo ni Bullet.
Kaya, guys, supportahan niyo to si Mstr. Ben. Tiwala ko sa'yo. Alam ko makakaahon kayo sa hirap. Kasi ako, mayaman na ako eh. Hindi ko na kailangan ng mga followers.
Opo, Boss Kalabaw.
Tsaka, marami pa akong inaasikaso mga business. Ginagawa ko lang to kasi pinarusahan ako ni Boss Redick. Kaya tuloy mo lang yung pagbibidyo-video, video-video na yan. Tuloy mo lang yan. Magpasalamat ka rin sa mga naniniwala sa'yo. Siyempre, tsaka sa mga sumusuporta sa'yo. Si Mang Ben, supportahan niyo to si Mang Ben. Ha? Naniniwala ako sa'yo. Kaya-kaya mo yan. O, apir tayo.
Salamat po, Boss Kalabaw. Kuya.
Tama yan. Galingan mo, galingan mo. Ha, apir. Oh.
Maraming salamat nga po pala sa mga nag-follow sa akin. Hindi naman po pala masama si Boss Kalabaw. Baka lang po dahil sa init sa labas. Kaya iba-iba na po yung nasasabi niya. At salamat kay Bullet sa paggawa ng page ko. Maraming salamat po at patuloy po kayong sumuporta sa page ko. Mang Ben po pala. Salamat po.